Buntag sa mga silingan ko. Good morning. Ayan sa Tibebet, no? Umaga pa lang, magkape tayo mga kapaksiw. Ayan. Ating kape is Greatest Nescafe Creamy White. Yes. Ayan. Kain tayo tsaka tinapay na pang mahirap lang din. Ayan, oh, yung may mga palaman sa loob na mga kulay-kulay. Oh my God. Kain. Kain tayo mga kapaksiw. Mag-almusal tayo mga kapaksiw kasi bago ang bago tayo magsimula ng ating pagtatrabaho, lagyan muna natin ng ating tiyan ng laman. Kahit isang pirasong tinapay lang at saka coffee. Ay, shout out sa mga anak ko. Good morning mga anak ko, apo ko, mga manugang ko. Ayan. Kailangan natin mga anak uh, maging uh, maaga ang ating pagising parang malusog at hindi matamlay ang katawan. Kain tayo mga kakasilingan dyan. Shout out sa lahat kong mga kamag-anakan at saka sa mga Aranas family, Sabidos family, Kabagtulan family, Gabasas family, Ostos family, Joseph family, Koyoka family, Belino family, um, Boyno family, sa lahat ng mga pamilyas ko, good morning sa inyong lahat. Ayan sa Tibibit, medyo namaos ng konti, parang nagkaroon ako ng konting sipon. Kaya mga kapagsew, huwag niyong kalimutan si Ate Bebeth Paksiw Vlog. Kain tayo. Yan. Maya-maya konti, banat na naman tayo sa pagluluto. Kain. Almusal tayo. <clears throat> Yes, good morning. Yes, good morning sa aking uh, isang kaibigan, Rowena Matulak from San Pablo, Laguna. Yes, good morning sa iyo, ma'am. Ayan, si Bibet. Almusal tayo. Good morning sa mga lah- sa lahat kong mga kaibigan, lalo na sa mga kapitbahay ko dito sa Block forty-six at sa aking tagapagtanggol. Uh, good morning sa iyo. Good morning sa lahat ng mga taong nakakaunawa sa akin. Shout out sa inyong lahat dyan. Mayong buntag at patuloy lang tayo Manalangin sa Panginoon parang ang lahat nating mga pangarap sa buhay at ang ating mga problema ay malulutas at magkaroon tayo ng biyaya habang buhay. Kaya salamat sa lahat sa nakaunawa sa akin. Siguro sa hindi pa huli ang lahat. At thank you din sa mga kamag-anakan ko, sa mga nakatulong sa akin sa lahat. Mga kapatid ko, thank you very much sa inyo. Tatay ko na masungit na sa Cavite. Tatay, good morning sa iyo, tatay. Wala ka raw pambiling bigas. <laughs> Kaya mo yan, tay. <laughs> Sa tatay ko. Hey, Eleuterio Gabasa. Shout out sa mga taga Cagayan de Oro, sa Bongkugon, Galo- Ga- Lagonglong, Camiguin Island. At shout out din sa mga kaibigan kong umalis na dito sa Block forty-six na nandyan na ngayon sa General Santos ba kayo, Day, Mimi, Pedre Rosa, at sa kapatid mo. Day, may buntag sa inyo nga tanan diya, kapita. Ayan, magkape sa atong kape at tinapay pang pobre lang. <laughs> Shout out sa lahat kong mga kamag-anakan dyan sa parte ng Mindanao at Cebu City. Sa lahat ng mga kamag-anakan ng aking asawa sa may Talacogon, San Francisco, um, Butuan City, at uh, happy belated happy birthday sa kanyang kapatid na si Jerry Hostos. Yes, hindi kami nakapunta, Jer. Thank you very much sa iyong pag-invite pero hindi kami nakapunta dahil marami kami mga problema pa. Wala rin kami uh, unang-una is ang problema is money. Money. You know what is money? It's very important talaga yan ang money sa, ma- sa tao. Kapag walang money, lahat ng bagay hindi magagawa. Di ko alam kung bakit napaka-importante ang money. Napapil lang naman sana yan. <laughs> Kaya pala isipan. Kaya belated happy birthday sa iyo, Jerry Ostos. Pasensya na, hindi kami nakauwi. Thank you sa iyo. Thank you sa lahat ng nanonood sa aking video sa umagang ito. Good morning sa lahat.